Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Posisyon sa gitna ng mga Hudyo na nakakita sa kanya bilang isang katuwang sa kanilang mga nang-aapi. Gayunpaman, ang buhay ni Mateo ay nagbago nang hindi inaasahan nang makaharap niya si Jesus. Ang Transformative Meeting. Sa pagdaan ni Jesus sa Capernaum, itinuon niya ang kanyang tingin kay Mateo at tinawag siyang sumunod sa kanya. Walang pag-aalinlangan, iniwan ni Mateo ang dati niyang buhay at sumama sa grupo ng mga alagad ni Jesus. Ang landmark na pulong na ito ay minarkahan ang simula ng isang bagong paglalakbay para kay Mateus, isang paglalakbay ng pananampalataya, pagbabago at paglilingkod. Mula sa publikano hanggang sa apostol. Si Mateo ay sumali sa panloob na bilog ni Jesus, na naging isa sa labindalawang apostol. Nasaksihan niya mismo ang mga himala, turo at talinghaga ni Jesus, na tinatanggap ang bawat salita at kilos ng guro. Ang karanasan ay lubos na humubog sa kanya, na binago siya mula sa isang hinamak na maniningil ng buwis tungo sa isang dedikado at masigasig na tagasunod. Ang Ebanghelyo ni Mateo. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit, inialay ni Mateo ang kanyang sarili sa pagtatala ng mga alaala at mga turo ng kanyang Panginoon. Isinulat niya ang Ebanghelyo ni Mateo, ang unang aklat ng Bagong Tipan, na may layuning ipakilala si Jesus bilang ang Mesiyas na ipinangako sa Lumang Tipan. Isang larawan ng Mesiyas Hari. Ipinakikita ng Ebanghelyo ni Mateo si Jesus bilang ang Hari Mesiyas, na tinutupad ang mga propesya ng Mesyaniko sa Lumang Tipan. Sa pamamagitan ng isang nakakaakit na salaysay, itinampok ni Mateo ang banal na otoridad ni Jesus, ang kanyang makapangyarihang mga himala, ang kanyang malalim na mga turo at ang kanyang sakripisyong kamatayan upang iligtas ang sangkatauhan. Isang pangmatagalang pamana. Ang Ebanghelyo ni Mateo ay naging isang pangunahing haligi ng Kristyanismo, na humuhubog sa pananampalataya ng milyon-milyong tao sa paglipas ng mga siglo. Ang makapangyarihang mensahe nito ng pagtubos, pag-asa, at pag-ibig ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at hamon sa mga mananampalataya na sundin ang mga yapak ni Jesus. Mateo, isang halimbawa ng pagbabago.
Ang kwento ni Mateo ay isang nagbibigay inspirasyong patotoo sa pagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig at pananampalataya ng Diyos. Itinuturo niya sa atin na maaaring maabot ng Diyos ang sinuman, ano man ang kanilang pinagmulan o kalagayan. Inaanyayahan tayo ni Mateo na buksan ang ating mga puso sa tawag ng Diyos at hayaan siyang baguhin tayo bilang mga instrumento ng kanyang biyaya at pag-ibig sa mundo.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.